Hello everyone, ako nga pala si Mark Noveda Viloria, isang entrepreneur, okay? At marami na tayong napagdaanan sa negosyo. Ngayon, talakayin natin kung paano nga ba magsimula, okay, ng negosyo agad, okay? Kaya, stay tuned ka lang. Don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel para update ka sa mga video natin. At the same time, para po matuto pa kayo sa pagninegosyo. Alright, so balik tayo sa ating topic. Magsimula ka kung asan ka. Okay, nabubol pa tayo. Okay, so ang advice natin ngayon is, ang in-emphasize natin ay magsimula ka kung asan ka. Okay. Ikukwento ko yung sa inyo yung kauna-unahang negosyo ko na matuturing kong informal business. Okay? So, hindi pa siya ganun ka business. Okay? So, meron akong negosyo dati na kumbaga nagsisend ako dati ng GCash, ganun, pasend ako ng ganito, kailangan ko ng ganito. O kaya naman yung parang magpapadala sila sa ganito, ganyan, kailangan ko ng ganito. So, nung una na yon, hindi ko pa alam na negosyo na pala yon. Tapos, napag-isipan ko na parang ang hirap magpadala yung mga nasa abroad, okay? Tapos, yung iba naman, yung sa GCash, ang hirap maghanap ng isang GCash Mastercard, yung parang ATM, okay? Kasi kung wala kang ATM, hindi mo ma-withdraw yung laman ng GCash mo. At naisipan ko na, what if gumawa ko ng GCash cash in, cash out? Kahit walang ATM, ay makaka-withdraw ka. Basta may pondo ka lang. Okay, gumawa ako, tapos hanggang sa naging negosyo ko na siya. Okay, naggumawa ako ng isang tarpaulin, okay, tapos gumawa na ako ng signage, ganyan, na meron akong GCash cash in, cash out dito. Ganun. Hanggang sa habang tumatagal, nagiging business na pala siya. Okay, kumbaga nilalaro-laro ko lang, pero business siya hanggang lumaki. Okay, pero sa kasamaang palad, okay, kumbaga sa una lang talaga malakas, sa una lang talaga magaling, okay? <clears throat> Siyempre, talagang ganun sa business. Okay, hindi mo alam na sa una lang talaga patok. Okay, pero may akong natutunan dito. Okay? <clears throat> Ilang months, okay? Madami na yung nagbebenta. Okay, nag-GCash cash in, cash out. Yung sabi ko sa inyo na nagagaya talaga nila. <clears throat> And then na-realize ko na iba talaga pag may alam ka. Okay? Hindi mo alam, hindi alam ng iba. Okay? Kasi alam mo yung idea na yon. Okay? Talagang sabi nga nila eh, knowledge is power. Okay? Dahil may pagkakataon na itulong kung ano ang alam mo para mas mayroong kapakanan para sa kapakanan ng iba. Okay, like for example, itong vlog na to.
Okay? Meron tayong napagdaanan, may mga experience na tayo. At ang goal na video na ito ay para po malaman niyo yung mga failure ko sa buhay. Okay? Sa pagninegosyo, sa area ng pagninegosyo. Okay? Kaya po, gusto ko pong malaman nyo yung mga napagdaanan ko at maiwasan nyo na yung mga pagkakamali kong nagawa. Ito lang yung mapapayo ko para dun sa mga estudyante. O kaya naman, kasi dati, anong naging student ako, habang nag-aaral ako ng grade 10, ay grade 11, grade 12, module po yun dati. Ang ginagawa ko, meron pa akong picture dati na habang nag-module ako, okay, nagbabantay ako dun sa parang bahay pa kasi namin dati, yung GCash cash in and cash out. Okay? <clears throat> Kung ikaw ay isang estudyante, okay, o kaya nanonood ka, o kaya pwede rin naman na yung mga nasa company, okay, pwede ka rin magbenta nito. Pero ang nakafocus tayo dito yung mga ma-advise natin, yung mga estudyante. Kung gusto mong magnegosyo, give what your classmate wants. Okay? Ibigay mo yung ano yung gusto ng kaklase mo. Kaya naman, pag nasa company ka, okay, panoorin niyo po yung Pepito Manaloto. Meron isa doon na matanda na binibentahan niya yung mga ka-empleyado niya. Okay? So, I mean, yung mga ka-worker niya. So, kapag darating na siya, meron siyang bitbit na mga products, binibentahan niya. Tapos, kung ano yung kailangan nila, yun yung mga binibenta niya. Okay, yun yung advice ko sa inyo. Okay, kung ano yung gusto nung, ano kailangan ng classmate mo, ibenta mo. Doon din sa workplace mo, kung ano yung kailangan ng ka-work mo, ibigay mo. Okay. <clears throat> Nandiyan ka naman sa mundo na, nandiyan ka naman na sa pag-aaral eh. Kumbaga nasa school ka, nasa work ka. Okay, huwag kang tumingin pa sa iba. Okay. Huwag ka nang lumayo kung sino yung nasa paligid mo. <clears throat> Kasi, <clears throat> ituon mo yung attention mo sa kanila. Magsimula ka sa kanila, sa mga classmate mo, sa work mo, kaya teachers mo. Mag-isip ka ng negosyo na makakatulong sa mga tao diyan sa paligid mo. Kasi, diyan sa school, sa workplace mo, okay, mas maganda na dyan ka na lang. Mag-provide ka ng something na willing sila magbayad. Tiyak nakikita ka kasi ikaw lang naman nag-o-offer sa school o kaya sa workplace mo ng kailangan nila. Yun lang naman yung mahalaga eh. Eh, ang may alam ka na hindi alam ng iba, pwede mo pala pagkakitaan. Okay? So, yun yung advantage na meron kang alam, may knowledge ka. Okay? Kaya, kung nasaan ka, okay, dun ka. Focus ka lang dun. Dahil malalaman mo kung ano yung kailangan nila at i-provide mo. At the same time, pwede mong, sabi ko sa inyo kanina, pwede nating pagkakitaan kung ano yung alam natin. Kung ano yung effective na pwedeng makatulong sa kanila. Yes, susunod na lang talaga yung pera. Okay? Kasi ang unang gagawin talaga natin is value first. Okay? Makatulong muna. Okay? Kasi ang pera, darating na lang po yan.
Kaya kung meron kang naiisip, mag-execute ka na at maghanapin mo na rin yung mga nakikita mo dyan sa bahay nyo. Okay, so kung nasaan ka ngayon, isipin mo na, mag-observe ka sa lugar nyo, kung nasaan ka, okay, doon ka magsimula. Kasi kahit papaano, less na rin yung gas, yung oras, okay? Kasi dati habang, naging nga, sabi ko sa inyo kanina, habang nagmo-module ako, naghihintay na ako ng customer na mag-GCash cash in and cash out. Kasi yun yung kailangan nila. At the same time, dati, pandemic pa. Okay? Kasi kaya nag-module kasi may pandemic, hindi pwedeng pumunta sa school. Kaya yung mga nagpapadala na sa galing abroad, okay, sila na sa akin na pinapadala, tapos kina-cash out ko na. Okay, yun yung naging parang business ko dati na nagawan ko ng paraan. Kung nasaan ka, doon ka. Okay? Kaya wag ka nang maghanap na lumipat sa iba. Okay, ganito ganyan. Na pwede naman pala. Ako, iniisip ko, pwede naman pala akong mag-business kung nasaan ako. Okay? Kaya doon ko napatunayan na kung nasaan ka, okay, doon ka magsimula. Dahil naniniwala ako sa principle na <clears throat> ang Diyos, hindi ka naman nilagay dyan eh. Okay? Na wala kang gawin. Okay? Nilagay ka dyan sa lugar na yan para meron kang masolusyonan at meron kang maitulong sa community na yan. Okay? Kaya simula lang tayo kung nasaan ka muna. Okay? Time will come, mag-i-expand tayo at susunod na dyan yung mga iba't ibang mga execution, like for example, mga branches. Alright? So, dito na tatapos yung ating topic. Okay? Nawa ay naging blessing sa inyo. At kung gusto nyo pong, kung may mga tanong pa kayo, please comment, okay? At ibibigyan natin yung best natin para masagot yung question nyo po. Okay? So, thank you and see you on our next vlog. Okay? At gawin na natin kung nasaan tayo. Okay? Execute, execute lang. Paalam po and God bless.